Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kaduckers, dito po tayo nagpatuka ng ating mga alagang itik sa sementeryo. So dito lang ang area mga kaduckers na medyo hindi pa po na taniman dahil at nagsisimula pa lang sila na magtanim dito sa lugar na ito mga kaduckers. Habang naghihintay po tayo ng area natin na ma-harvest, so dito muna tayo nagpapatuka mga kaduckers sa umaga, at pagdating sa tanghali ay ikukulong na natin sila. So ganito talaga ang uh, style natin pag tingkulong na talaga sa umaga, ipagala muna para makakain sila ng kuhol. So pagkatapos ikulong naman natin sa tanghali. So pagdating sa hapon ay pakawalan na naman natin para hindi po tayo mapagod mga kaduckers. Uh, sa mga viewers ko po na hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po. At sa lahat ng mga subscribers ko po, uh, thank you sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating uh, YouTube channel. So hindi po tayo makapag-upload masyado dito sa area na ito mga kaduckers dahil kapag umulan kahit wifi wala pong signal. So ito lang ang ating uh, ginagamit pagdating sa mag-upload tayo dahil kapag data wala po talagang signal dito ang mga uh, T N T mga kaduckers. So hinihintay lang natin ang magandang panahon saka po tayo makapag-upload ng ating mga video. So September seven po ang ating mga alagang itik ay uh, six months na po sila mga kaduckers. So makalipat tayo doon sa ibang lugar natin na area. So mangingitlog na ito silang lahat mga kaduckers. So panahon na din na uh, tayo'y aani na sa ating uh, pinaghirapan. Uh, shout out kay Sir Aldrin Cosaris dida sa Leyte.
Maupay nga mga adlaw kaninyo hatanan dida. Ah, pasensya da kamo kay waray signal ta didi. Ah, shout out kay Ma'am Rosalie Butihin ah, dyan sa Saudi Arabia. So mag-ingat po kayo dyan, ma'am. Ah, sa lahat ng mga viewers ko po na palaging nakasubaybay sa aking ah, YouTube channel, thank you very much sa inyong lahat. Sa nagko-comment po na ako'y masakit magsalita. So, makasalita ka ma'am, parang kabisado mo at kilala mo ako. Halimbawa ma'am, nagrental ka ng bahay, ikaw nagbabayad, pasukin ko at doon ako titira. Ano kaya ang sasabihin mo? So ganyan lang ka simple. Ang totoo talaga mga kadakers, ah, masakit talaga ang katotohanan, mahirap tanggapin. Ganyan talaga ang buhay. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much sa inyong lahat sa patuloy na pagsubaybay uh, sa ating YouTube channel. Thank you for watching. See you next vlog.